Pinagod niyo ako, ah. Pinaghahabol ko kayo, ha? Ano na? Ano na? Kailangan ko muna kayo ikulong dito. Darating na si Mommy Grace nyo. Maglilinis muna ako sa baba para malinis. Darating na si Mommy Grace nyo. Kailangan ko muna kayo ikulong. Mabuti pa tong isang ito, napakalambing. Ayan, gutom na naman. Ito isang pusang to, ito ang makulit, pasaway ito. O, di ba, hinahabol ako? At ito naman si itim, si Black, yan, ayan. Siya naman yung napakatahimik na pusa. Ganyan lang siya, ang tahimik lang, ayan, o. Ganyan lang siya. Buntis nga yata siya, eh. Ito, ito, si Pasaway. Sobrang pasaway. Yan, pasaway yan. Bakit kamo? Walang ginawa kundi magpahabol. Pahabol ng pahabol. Biruin nyo, hinabol ko siya doon sa may terrace. Hinabol ko siya doon sa may terrace eh. Masyado to eh. Hinabol ko sa may terrace eh. Ayaw magpakulong. Buti pa itong dalawang to ang bait yan. Yan to. Silang dalawa, ang babait nilang dalawa. Yan, bait nilang dalawa. Pero ito, pasaway. Panay ang pahabol. Oh. Napagod ako sa kanya. Ang aga kong pinagpawisan dahil hinabol ko nang hinabol sa may terrace. Iniisip ko kasi baka tumalon doon sa terrace eh. Hinabol ko sila yan. Pero to, tata, mabait to. Mababait ang mababait sila. Ito ang tahimik. Siya yung pusang ang tahimik. Hindi siya masyadong lumalapit sa akin. Ganyan lang siya. Diyos mi Marimar, paano tong computeran nyo? Tong computeran nila. Dito ko muna sila ikukulong kasi ako'y maglilinis. Kaso nga lang, may pagkamakulit sila talaga. Yung mga wire na ano ko, baka makuryente. Ito, ito, ito na naman. <laughs> Ang kulit, ang kulit niya, ang kulit niya, ang kulit niya.